Hi guys! Welcome to sa ating channel. So sa video to guys, gagawa tayo ng pantalon without pattern o hindi tayo gagamit ng pattern, yung direkta tayo sa tela. So yun guys, ito yung ating tela. So una, lagyan mo natin ng guhit sa taas. Pinaka, ito yung waistline. So, guhit natin sa taas, yung pinaka borderline. And then, sukatin natin yung haba ng pants o pantalon. So ito po pambabae, ang length niya is thirty-six inches. So <clears throat> dito sa taas sa may waistline is mag-adjust lang tayo ng one in one fourth. So ang lapad ng waistband nito is one in one fourth. So andito, and then hanapin natin yung thirty-six inches. Diyan po siya. Then markingan natin. And then, <clears throat> so next ay yung deep crotch naman. So ang deep crotch na ilagay ko dito is eight and a half inches mula dito sa waistline. <clears throat> So markingan lang natin eight and a half. And then markingan din natin yung sa thigh level. Ayan, markingan din natin yung thigh level niya. So one in one half mula sa deep crotch. So and then kukunin naman natin yung kalahati ng mula sa deep crotch hanggang dito sa length ng ating ano, para naman ito sa knee. Sa knee or sa tuhod. And then saka naman guguhitan natin yung bawat level. Ito sa deep crotch, and ito sa knee o sa tuhod, and then sa length ng ating pants o pantalon. Yan. Pagkatapos nilalagay natin yung ating mga guhit, ilalagay natin ang mga measurement. So dito sa deep sa hips, ang sukat ng hips niya is forty, divide natin ng four is ten inches ang lalagay po natin dyan. ten inches, and then natin yung center niyan. Kunin natin yung center ng tela at unang pantalon dyan. Then, kung ano sukat niyan mula sa dito hanggang sa gilid is yung sukat natin din dito sa pababa para pantay-pantay ang pagkakahati niya. Then, lagyan natin ng ating pinaka-green line o guhit niyan diretso. Okay. So, dito sa crotch, magpa-plus tayo ng one in one half.
So, next ay sa, ayun. So, next naman sa waistline. Ang waistline niya is thirty-two. Divide natin ng four is eight inches ang one fourth nun. So, eight inches. Dyan, para sa front lang po ito guys. Then, guhitan natin papunta dito sa may crotch. And then, saka natin i-curve naman yung curve ng front. So, ngayon naman yung sa, sa knee. Yung ang knee niya is sukat niya, yung kalahati ng sukat ng knee o sa tuhod, lalagyan natin yan sa center. Center lang natin siya, din kunin natin yung sukat ng kalahati nun, which is eight inches. And then sa laylayan naman is six in one fourth. So thirteen po yung kabuuan sukat nun. And then saka naman natin to i-connect-connect yung mga measurement na, na, na nilagay natin dito sa, sa bawat parts level niya. Pag hindi ka pa sanay, mas maganda kung gagamit ka ng mga tools na ganito guys, mga hip curve, roller at saka tape measure. Ayan. Pero kung sanay ka na, kahit hindi na gamitin to, okay lang po. As long as walang mababago sa design at sa sukat. And then, so, kailangan, gupitan na natin siya. Tapos natin mailagay. So, ang paggupit ito guys, ang ala-, wala siyang allowance. Kung saan ka nagguhit, doon ka din magugupit. So, ito po ay, <clears throat> ang ala-, maglalagay tayo ng allowance ito sa back parts na to. So, pagka na-symbol na to guys, ang paglapat ng front and back is hindi siya dapat magkapantay. Kasi pag pinantay niyo po is lalaki po yung sukat ng pantalon. So, naka-advance ng naka-advance ng one half inch yung back parts, naka-usli naman yung front parts. So, maglalagay lang tayo ng sewing allowance dito sa waistline at saka dito sa front crotch. Half inch lang po ang allowance, sewing allowance ito guys. So, ganito paggawa kapag ka ang gagawin mo kung hindi ka na gagawa ng pattern. So, kung kabisado mo na to, kahit hindi, kahit hindi mo na gumawa ng patterns, okay lang, okay lang po. So, yung hemming fold allowance naman nito is one in one half po. So, ito na yung ating parts.
And then, so dito ay sa front part naman is one in one and one half inch yung open. Then sa pababa is five in one half. Okay. Then guhitan natin yun para sa pocket opening. Side pocket pa to guys sa front. Then, at saka dito sa next sa back parts. Ang back parts nito ay so, lapat lang natin maayos ang tela. So, pag nalapat na yung tela, yon, yung mga guhit nun, papantayan lang po natin ang bawat parts na ginuhitan natin kanina sa front. So, itong papantayan natin para sa back parts. So, pag naiguhit na natin yan, maglalagay natin ng sukat dito. one inch po dyan sa laylayan, and then sa dito sa knee or sa tuhod, and then dito sa thigh level, hanggang dyan lang po. Then sa kabila man sa inseam ay ganun din po, mula sa laylayan, and then dito sa hanggang dito sa may sa tuhod, sa, sa knee. Diyan lang po tayo magsukat. And then dun sa may crotch naman, maglalagay tayo ng sukat additional na three inches. two and a half to three inches pwede po yan guys. Depende sa sukat ng crotch. And then dito sa front naman, sukat tayo dito two inches papunta papasok dito, and then pataas naman po is two and one half hanggang three inches. Pwede po siya guys. Again, depende sa sukat ng waistline at depende sa sukat ng crotch. So ilagay naman natin para sa back parts na sukat ng waistline. So mula sa front parts, magpa-plus tayo ng one inch kasi may sew dart po ito sa back parts o yung pleats sa back. Kung, kung eight inches yung sukat ng front, magpa-plus tayo ng one inch, magiging nine po siya para sa back parts. Then sa kanto naman ito guys, sa back parts, dapat po ito eskwalado pagka ginuhit nyo po. Kasi kapag hindi ito eskwalado is magkakaproblema po kayo pag pinag-join nyo na yung crotch o yung back, back seam. Back seam. So, so yan, pagkukunik-kunik na natin yung mga ginawa nating sukat, na pilinas, na, na, na-plus natin mga sukat sa bawat parts. So yan.
Ito sa out seam. And then dito naman yung sa ito sa waistline. So again guys, dapat eskwalado po ito dito sa taas yung kanto ng back seam at saka waistline. O, curve lang natin yan doon. Then saka ito, i-connect naman dito hanggang dito sa may tuhod o sa knee. Yan. Then, so ang sukat niya guys, dapat hindi siya mabago kung ano sukat mo doon. So kaya tayo nag-plus ng one inch dito para yung sukat ay hindi siya mababago. So mas malaki po yung back parts guys lagi, no, kaysa sa front. Minsan may gumagawa kasi na parehas yung lapad ng parehas yung laki ng front and back. So mali po yun. Lagyan lang natin yung dart ng back parts o yung pleats niya dito sa tapat ng back pocket. Pero ito guys, wala itong back pocket kasi pambabae po ito. So yung dart niya is length is three inches, yung haba ng pleats. So dito sa may waistline ng back ay ginagawa ko itong pa <clears throat> arc o pa paumbok yung sa may pleats para pagka pinlits mo siya, hindi siya nakalubog yung ano, yung pleats niya. Kaya pinaparko ko yan. Dapat may ganun talaga siya guys. And then sa back seam naman ay nagpa-plus ako ng one in one na para sa allowance naman. So ito guys ay naka-open po yung back seam pagka tinahi mo na po siya. Hindi siya magkasabay na in-edging, no. Ang ano po guys nito, ang pantalon po na to is trouser po pambabae or slacks pants. So yun, nalagyan natin mga kuhit, sukat din. Sukat natin yung back, yung crotch. So mula dito sa front, yung sukat niya, and then idudugtong natin dito sa back seam. So ang sukat na makuha natin dito is dapat twenty-five kasi ang sukat nito plus three inches yun guys. So twenty-five yan plus three inches yung waistband. <clears throat> So naging twenty-eight po siya kakalabasan sa buong sukat ng crotch niya hanggang sa waistband. And then ganun din po siya pag ginupit mo sa guhit ka lang din po susunod pag ginupit mo na siya, dahil kasama na po dito yung allowance, yung sewing allowance, maliban lang dito sa waistline at saka dito sa back seam.
So ganito po guys paggawa kapag wala kang pattern na ginagamit. So pwede nyo po ito i-translate sa pattern kung gusto nyo po kapag marami kayong gagawin. Translate nyo lang sa pattern, ganun din po siya. Then pagka tinabas nyo na, saka ilapat nyo lang po yung pattern sa tela. Pero pag ganitong customize o pa isang order lang, kahit di na mo pattern, basta kabisado mo na yung tahi, yung paggawa nito. So ito na ating back parts guys. Tapos na siya. Okay na yan. Kung gusto kong hilig niyo mga itong content guys, paki-like mo naman po ang ating video and pa-subscribe na lang sa mga hindi pa nakasubscribe dyan guys. Salamat po sa inyo. So two and a half hanggang three inches siyang haba ng dart ng back parts. So kapag ka may pocket, lagyan niyo po dyan sa ano. Pero ito guys, wala to kasi pambabae po ito. Ang pocket naman ito sinalagay ko dito is pinaka ano, six inches. Pero madalas standards five and a half. Ay. So ito naman po guys yung sa waistband. So waistband po niya is hati po siya. Putol. Ang lapad niya is four inches. Dahil po ito ay pambabae. Pagka pang lalaki naman guys, four and a half ang ginagawa ko dito para hindi siya kakapusin. Pero kapag ka may lining waistband, two and a half lang po ang tabas nyo sa tela. And then dun sa lining ng waistband is three inches. Yung lining po guys, yun yung makikita mo sa loob ng waistband pagka nagawa yung slacks pantalon. Then, so ito yung para sa waistband. And then dito naman po, gagawa naman tayo ng front pocket bag. So sa paggawa ng front pocket, kung wala kang pattern guys, ganito lang pong gawin ninyo. So ang tela is naka-fold dapat siya. Tapos ilapat nyo lang front parts. And then, yan, lapat lang yung front parts sa harap sa may pocket. Then tansyahin nyo, nakakasya na po yung kamay nyo sa bulsa o sa front pocket bag. And then yung haba nun is gawin nyo siyang eleven inches yung lalim ng bulsa, or kung na depende sa inyo kung gaano kalalim gusto nyo. Pero ito yung eleven, sakto lang po siya. Then tsaka siya ipurma dito, isunod yung porma dito sa body parts.
Ayan. And then, kortehan nyo na lang po siya ng ganyan para mas maganda naman yung korte ng waist pa, ah, ng pocket bag, pocket bag ng front parts. So, ito na po siya guys. On fold po siya. Dalawang ganito ang gagawin natin para left and right. So, pag nakagawa ka na ng isa, ilapat, tapat, lapat mo lang to, may pattern ka na. Shoutout po sa mga sumusubaybay sa ating YouTube channel, sa mga bago. Shoutout po sa inyo sa mga bagong viewers. So, ito naman gagawin natin siyang single ply at saka double ply ang gagawin natin. Ito na mag nilalagay po ito guys sa may zipper. Para sa mga hindi nakakaalam, ito po yung nilalagay sa may zipper. Double ply at saka single ply. So, korte mo na siya ng ganyan. And then, ang double plies, naka-fold doble dapat siya. Naka-fold. Hanggang dyan lang guys sa ating video. Sana may natutunan kayo sa video na to. At salamat po sa inyo. Shout out po sa inyo lahat. Eh. Huwag kalimutan mag-like and subscribe sa ating channel. Bye bye! See you next video.